Out, guys! So ayan, bumalik yung customer namin dito. Ito yung may anak si ma'am na one. DJ yung anak niya, no? O, DJ yung anak ni... Oh, maganda. Ay, hindi! Babae. Babae yun, hindi yung DJ. Hindi yung DJ, di ba? Lalaki yung DJ. Lalaki, lalaki yung DJ. Ikaw naman talaga, boss. Puro maganda lang inaano mo, boss, ah. Maganda lang yung inaano mo, hindi yung lalaki yung boss.
No, no, no.
Hindi yung babae, boss. DJ, boss. Baka talaga, boss. Babae. Maganda lang talaga yung inaano mo, boss. Baka talaga, boss. Ayan, oh. Ah, yung anak nila is 9 97.7 yung ano nila. Oo. DJ. Ha? Ah. Grabe, oh. Ito yung ano namin, customer na DJ yung anak nila. Simple lang. Saan nyo ba gamitin, sir?
Flooring, kusina.
Sina, okay.